Not all ghosts in Baguio are in the infamous Diplomat Hotel. Minsan, makakasalubong mo sila habang nag-e-enjoy ka ng pagkain sa isang cozy cafe. Noong March, kumain kami ng lunch sa isang maliit na cafe sa gitna ng Baguio City. Tipikal sa mga lumang bahay na ginawang cafe. Old mid-century house ang structure. Simple pero charming. Asian-Filipino fusion ang menu. Masarap at sulit. The kind of cafe na babalikan mo talaga. Pero may napansin ako. Dahil dating bahay ito, ang comfort room ay may shower area. May shower curtain na naghihiwalay sa paliguan at toilet. Habang umiihi ako, bigla akong nakaramdam ng urge na buksan ang shower curtain. Wala naman akong masamang iniisip. Curious lang ako kung ginagamit pa ba yung shower. Binuksan ko. May shower head na, pero parang ginawa na siyang stockroom ng cafe. Walang kakaiba. O akala ko lang. Paglabas namin, habang papasok na kami sa kotse, biglang sabi ng boyfriend ko, "I felt a presence in the bathroom. First time ko." Sabi pa niya habang umiihi siya kanina, may parang boses na nagsasabi, "Huwag mong tignan ang shower area." Ako naman, natawa ako ng nerbiyoso. Hala, tanga, binuksan ko. Kinabahan ako bigla. Kaya nagdasal ako ng prayer to take authority, isang Our Father, tatlong Hail Marys at Glory Be. Pabulong kong sinabi, "Sana hindi ka sumama sa amin." At dun ko akala natapos ang lahat. Pero hindi pa pala. Habang nag-iikot kami, gamit ng boyfriend ko ang Waze dahil hindi niya kabisado ang lungsod. Bigla naming napansin na ilang beses na kaming nawawala. Napupunta kami sa dead ends, paikot-ikot. Papunta na kaming dapat sa dinner, pero bigla kaming dinala ng Waze sa isang village na walang labasan pabalik ng highway. Natawa pa kaming noon. Pero kung iisipin mo ngayon, parang may humahawak sa manibela ng tadhana. The next day, papunta na kami sa ukay. Yes, naging ukay trip ang Baguio namin. Doon na namin naalala yung nangyari kahapon. Biglang sabi ng boyfriend ko, "Alam mo ba na nanaginip ako kagabi?" Sa panaginip niya, naglalakad daw kami sa Camp John Hay. May nakita siyang batang babae. Nilapitan niya, tapos may ibinigay siya. Hindi niya alam kung ano yon. Biglang tumakbo yung bata at nawala. Pagtingin niya sa kamay niya, nandun pa rin yung ibinigay niya. Doon ako kinilabutan.
Sabi ko, baka naman yung multo sa cafe nakisabay sa atin. At ako ang naging daan para makasama siya. Nung binuksan ko ang shower curtain, siguro gusto niya lang magpahatid. Wala naman nang nangyaring kakaiba pagkatapos nun. Safe kaming nakauwi. Pero hanggang ngayon, naiisip ko, kung hindi ko binuksan yung curtain, sasama pa rin kaya siya sa amin? Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.